Sa mga P U V operator dyan, natanggap nyo na ba ang inyong fuel subsidy? Sinimula na ang distribution nito ngayong araw, pero may ibang tsuper nga lang na hindi sigurado kung makakatanggap din sila. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Sampung magkakasunod na linggo nang sumisipa ang presyo ng produktong petrolyo. Kaya para maibsan ang epekto nito ay namimigay na ang gobyerno ng fuel subsidy para sa mga pampublikong sasakyan. Ngayong araw nagsimulang mamahagi ang pamahalaan ng fuel subsidy para sa mga public utility vehicle o P U V operators. sampung libong piso ang matatanggap ng mga operator ng Modernized Public Utility Jeepney at Modernized Utility Vehicle Express. six thousand five hundred pesos naman sa traditional jeepneys, pampublikong bus, taxi at iba pa. Habang one thousand two hundred pesos sa mga delivery services at one thousand pesos sa mga tricycle. Diretso itong ipapadala sa kanilang e-wallet accounts, bank accounts o kaya gamit ang fuel subsidy cards.
These two hundred eighty thousand would be uh, given to uh, the L T F R B accredited uh, transport groups, the cooperatives, while the uh, nine hundred thirty thousand uh, units of tricycle will be handled by the L G U through the uh, Department of uh, uh, D I L G. And then uh, one hundred fifty thousand would be for the delivery services na hahawakan naman po ng Department of Trade and Industry.
Tinatayang aabot sa one point three six million beneficiaries ang makakatanggap ng subsidiya. Pero ang taxi driver na si Tatay Eusebio, hindi raw alam kung makakatanggap ba sila ng fuel subsidy. Wala raw kasing abiso sa kanila tungkol dito.
Nakarinig lang ako ng ganyan. Pero hanggang ngayon di pa ako nakaka nag-antay nga ako na baka magkaroon ako, baka sakali man lang makatulong. Kasi tumataas na talaga ang gasolina.
Malaking tulong daw sana kung mabigyan siya, lalo't halos sa boundary lang ng taxi na one thousand one hundred pesos na pupunta ang kanyang kinikita dahil sa mahal ng langis.
Dalawang linggo na ano, na nabablangko ako, nag-iisip nga ako mag iba na lang na ano, ng tumigil muna sa pagtataksi. Kaya lang wala akong makitang ano.
Ang tricycle driver na si Tatay Bert, hindi rin alam kung kasali siya sa maaambunan ng subsidy. Halos kalahati pa naman sa kinikita niyang seven hundred pesos kada araw ang napupunta lang din sa gasolina.
Sana nga magkakato- magkatotoo yung bali-balita na magkakaroon kami. Nung nakaraan na subsidy, wala naman kami natanggap.
Pero ayon sa L T F R B, automatic na makikredit ang cash assistance sa account ng beneficiary, lalo na ang mga may fuel subsidy card. Depende nga lang daw sa Land Bank of the Philippines kung kailan ito matatanggap ng benepisyaryo. Ang mga hindi naman daw kasama sa listahan ng mga benepisyaryo, maaring expired na ang prangkisa ng minamanehong sasakyan. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.